Pag nag-ring yung bell, umuwi na kayo. Ito yung laging bukang bibig ng teacher nila noon. Kinuwento lang to ng kaibigan ko na may classmate daw siya dati na naiwan sa gabi para maglinis ng room nila. Story time. Naiwan yung dalawang classmate niya kasi cleaner sila sa araw na yon. At yung iba nilang kasama, absent. Kaya silang dalawa lang ang maglilinis. Habang naglilinis sila, nakaisip sila na maglaro. Yung isa, magpapanggap na terror teacher nila na si Missus Alvarez, habang yung isa ay pasaway na estudyante niya. Habang ginagawa nila to, tawa sila ng tawa hanggang sinabi ng isa niyang classmate na ginaya yung boses ni Missus Alvarez na, "Okay class, dismiss." Pagkasabi niya nito, biglang nagring yung bell. Tapos, nagulat sila kasi bakit magring ang bell eh kanina pa tapos ang lahat ng klase. Pagsilip nila sa labas ng room, patay na lahat ng ilaw at sila na lang ang tao doon. Nagmadali silang dalawa sa pagtakbo dahil sa sobrang takot. Pagbaba nila, sinabihan sila ng guard na patay na raw si Ma'am Alvarez at inatake raw sa puso. Kaya yung dalawa mas lalong nagmadaling umuwi. Kaya mag-ingat kayo sa mga biro nyo, baka meron ng hindi natutuwang di mo nakikita.